Uy, ano to?
Saan mo nakuha to?
Ngayon ko lang nabasa yan.
Sounds like food. <laughs>
Hi, I'm Zyrene.
Hi, ako si Jack.
Hi, I'm Dessa.
Ako si Joram.
I'm Mauro.
Hi, I'm Ralph.
Ako si Bang.
Ako si Teddy Capinpin at susubukan kong i-translate sa English ang mga Tagalog scientific term. Anatomy, anatomy.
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 Ito ay anatomy in English. Ah, I know that.
Ah, tama ako. <laughs> Atmosfera, atmosphere, of course.
Atmosphere.
Atmosfera, atmosphere.
Atmosphere, atmosfera. Wala bang mas mahirap?
Very easy. Atmosphere!
Atmosfera. Atmosphere.
Climate.
Climate.
Ano ba yan? Ang dadali! <laughs>
Uh, climate.
Napakadali naman ng easy round mo, pre.
Parang hango siya sa English. Oo, yung mga salita hango sa English, hindi pa siya talagang Tagalog-Tagalog.
Cellula, cells.
Cell, cell.
Cellula, celio.
Seal.
Ito ba yung collar?
Cells.
Cell.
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 Oh my God! Psikolohiya, psychology.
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 Psikolohiya, psychology.
Psychology.
Psychology ba yan? Hindi!
Ang hirap naman ito.
Psychology.
Hindi ba pwedeng magaling lang talaga ako dyan?
May, may term bang sociology? <laughs> Okay lang, malapit naman.
Uy, ano to? Normal pa lang to, ah.
Dagsin.
Ano yung dagsin?
Sounds like food. <laughs> Charot. Dagsin.
Hulaan ko na lang. Ala, hindi ko alam.
Kapag bilong, di na may damay niyo ako, yung bilangan niyo ako.
Google, what is dagsin?
Dagsin, gravity. <laughs>
Ngayon ko lang siya nalaman. Ayun pala yung Tagalog niya all this time.
Gravity.
Liknayan. Parang okay na ako sa normal round.
Liknayan.
Di na ako dito. Nanahimik ako doon.
Tignan mo, ano yan? Ngayon ko lang narinig. Ano yung liknayan?
Ang hirap. Ayoko na. <laughs>
Sana in-inform mo man lang ako para nag-review ako ng very light.
Physics.
Uy! Uy!
Wala.
Physics, okay.
Ay, physics.
Liknayan, physics, okay.
Physics, saan mo nakuha yun?
Ay!
Ano na naman yan?
Dagilap. Ano ba yung hirap naman ito? Pass.
Hindi mo siya masyado mahuhuli kasi mad- madagilap.
Ah, alam ko to. Radiation.
Oh! Saan mo nalaman yan?
Kasi nagmo-monitor ako ng D O S T.
Radiation. Oh.
Dagitab. Saan mo nakuha to?
Dagitab, ang puso ko ay para sa'yo. <laughs> Charot, hindi ko alam.
Nako, movie to ah.
Hindi, pero pelikula yan sa Cinemalaya. Basta naalala ko ano siya eh.
Uy, di Cinemalaya yun.
Ano?
Pangkubaw yan eh.
<laughs>
Gagawa ko ng history na yan mo!
Solar.
Dagang makintab?
Electricity.
Lo, tama, tama.
Where? Ako lang nakasagot na to?
Nawala ng dagitab sa opisina.
Ngayon ko lang siya narinig eh. Kahit sa school, di mo sinabi sa amin yan eh. O, di ba? Dapat sinasama nila yan.
Marami pa pala tayong hindi nalalaman ng mga Filipino words na ah, science terms.
Dito ako nagtatrabaho sa S T I I or sa D O S T. Uh, yun yung mga terms kasi na na-overlook din. Uh, siguro mahalaga din na may knowledge tayo uh, dun sa mga words na yun para at least in terms of pag-create ng mga materials and promotional materials and educational materials, uh, yun din, kaya din nating i-communicate.
Uh, ngayong buwan ng wika, syempre, sana mas lalo nating mapaigting, no, yung pagpapalaganap ng Filipino language sa ating bansa.
So yun, mag-aral kayo.